Hindi sila ya.
Ay, hindi sa ano may isus.
Uy, nagidurumog. <laughs>
Oo, ay ilang blakada hindi sanda mahuya.
Nami, that is okay na. At least hindi magtabo-tabo.
Hanggang nga sa, sa orchard pa sa tanga.
<laughs>
Ay, Ginoo.
Ay, natin naglalawala yung mga gwapo bala.
Uy, kaina, kaina.
<laughs>
May ano mga oring maka ito.
Ay, gwapo nga Hmm.
Kaina, ha? May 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 kwan, may Indonesia ang kasunod ko.
Hmm.
Tapos ang laki, may edad na, matanda.
Na.
Tapos insa insa hawakan na abitan na kalaki. Siguro ano na eh, nobyo nobyo na tong mala.
Te, te.
Ano ko no?
Eh, ah, eh, hanggang.
Ano day ah?
Eh, eh, ilula ka mo, ano, ano ko da?
Hello!
Mm.
Naka-live na. Ah, video lang.
Mm.
Ah, sa inyo da.
Mm.
Mm, ay, ilam lang ina.
Ay, mm, kaya lang ng buhay namin pag day off, tingnan nyo kami. Tagalog ka mo para maintindihan.
Ay, isa sa, sa dingli Tagalog no?
Sa YouTube, dabi buong mundo makakita.
Ah, oo.
<laughs>
Oo. Makita kaya <laughs> Makita ka wala ya para subscribe.
Ah.
Wala ya pamangkot.
Ah, itong ah, ayam nga gin ano mo. Ay, amo ko diya.
Mm.
At least kung kwan hindi maglantaw ko, at least may may alam ako kung paano mo kwan.
Mm. Mm. Kasi makita mo mukha mo sa YouTube.
Hmm. Ah, ganyan pala. Ate, oo, mahirap talaga itong trabahong ganito. At saka ako ayaw ko yung ganitong mag-ano sa mga aso.
<laughs> Mm.
Sa mga ido, ano depende, depende sa hilig naton siya.
Oo, tapos
Ah, depende, ama enjoy mo nang nang abi mo ya mga ido ko kung mga higko do kag mabaho, hindi ko makaya.
Para mo siya, para mo siya mahilig sa
Ay, ka, linggo-linggo yan.
hmm, siyempre,
Wala, linggo-linggo ng paliguan.
eh, may ano sila, mayroon silang
Aircon naka-aircon twenty-four hours aso ko.
sa kwarto sila nakabuo.
Mm, twenty-four hours.
Yan ang hindi hindi bag-o lang kakakaon.
Buksan niyo pa doon. Ha?
Hindi ko.
Ano?
Eh, ganyan talaga ang ano ka mga amo mo.
Mm. Okay. Mm.
Kung sa bagay, okay mo dang mga aso kay kung nang doon sila nang sa kulungan kaysa mahirap pa nga yan sa mga
Mas mabuti. Mas mabuti pa yung aso sa tao.
kung sa mga bata.
Kasi, mm.
Hmm. At saka kung mag-alaga ka ng matanda, ay nako, mamaya-maya, anytime nag-ihi, nagtai. Hay.
Oh, itong matanda ko gid noon, grabe as in, yung babae, yung ba, grabe, bedridden, grabe pa ya, ano niya, nagkapila sa dito, oh.
Ako naka, nakala. Uy, may bedridden din ako noon nung father-in-law na one year and a half ka natigok.
Ay, grabe.
May, may, may ano dito, may saksyon, may mga oxygen ang bahay namin. Kaya, wala din akong labas noon.
Grabe.
Grabe yun si mama.
Mahirap mag-alaga. Kaya ito ayaw ko na.
Ya, ya, ano gid magkapila na sa dito, oh, ang laki.
Hmm, may bedsore sa.
Nakita, makita na yung laman sa loob. Ay, Diyos ko, grabe.
Hmm. Sakit yun eh. Sakit talaga.
Mm, as in.
So every two hours na.
Mm, grabe, ay.
Ti dalawa man kamo. Dalawa kayo.
Mm, pero ako gid kasi yung gamay ko.
Oo, ikaw gyud. Ikaw.
Ako lahat lahat.
Ako rin nung ano, ako man mo magtinlo ka.
Mm.
Mga ganyan.
Mm, isang beses. Ti, nalinisan mo yung bunganga niya, no? Kinagat niya ako, ay matagal niya ba nga, ano?
Dapat na.
Mm, matagal niya binitawan kamay ko kasi kaila- kailangan mo linisan niya mga ngaragdag na.
Hmm. Sa oo, sa akin ano yung wala siyang pustiso na siya.
Mm, grabe. Pero okay lang eh.
Kaya siyempre lahat
Na, lahat na ano ko rin na tapos nung namatay pa yun, wala ibinigay amo ko no.
Ha.
Oo, as in.
Kasi bago ko pa lang eh.
Bago nga ng isang taon na lang si ma- isang taon pa lang yung matanda ko namatay. Mag sobra na ako kinsi sa kanila.
Ha. Oo, hindi hindi ko binigyan. Sa akin noon binigyan, binigyan kami ng ano sa akin one thousand five yung sa kasama ko nga.
Hmm, sana all. <laughs>
<clears throat> Mm. Kaya malay mo pag ano sabi ko babae sa akin, "Nora, pag umuwi ka," nagtata sabi na sa akin ka mga ano na sabi ko, "Wag daw mo sabihin na ma, na, ma, na marami kang pera kasi," bakit saan yung pera ko?
Wala.
Sabi ko ng gano'n. So hindi natin alam kung kasi yan yan yan.
Mm. Ah. Sa P N B, kuno maganda yung ano ngayon pa, yung magdeposito ka sa P N B.
Hmm.
Malaki daw interest dyan. Anong ewan, ewan ko anong tawag dyan, ah.
Oo, sang una. Ah, time deposit kasi ako naka time deposit yan yung one hundred, one hundred mo sa five years maging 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 one hundred din yan sa five years.
Bubuksan mo.
Pero nang natapos ko yung two hundred, yung five years, na i-ano ko uli, hindi na sila mag kasi lugi sila, sabi nilang gano'n.
Ah,
So ngayon hindi ko alam. May na, may may kakilala ko nang nagtatrabaho sa Pag-ibig, sa P N B, si Nida.
sa Pag-ibig, di ba? Pag-ibig pala, Pag-ibig ba?
Sa Nida, sa P N B. P N B at saka
Ang pag-ibig ba, mahulog ka pag-ibig, M P two.
Ah, M P two.
oh.
Oo, yun.
Maganda kuno ang M P two, mataas ang interest sa
Oo. Yeah.
Oh, sa Pag-ibig.
Pag-ibig.
Uy, may may pamangkin akong trabaho sa Pag-ibig.
Pag-ibig.
Yung pinaaral ko sa accountancy.
Ikaw ka sa M P two ka din?
Ayan sa may may kwan siya.
Ano ito?
Wala ko ng M P two.
Sa Pag-ibig, ano malaki sa M P two, tawag yan, malaki kuno yung interest is.
Kaya hindi.
Mm.
Interes ka?
Sa pera, kung dyan ka mag sa
Umpisahan mo sana five hundred every month, every month, five years mo, dako nang imo nga makuha sa M P two.
Kung diyan ka mag, ano?
kung five hundred, five hundred kada every month, kaya i-deposit mo sa M P two sa Pag-ibig na yan, within five years, makuha mo malaki interest.
Mm.
Ah, oo, oo. Kaya daw seven percent ang interest nila.
Oh.
Hmm, ka.
Uy, noon yung nagpunta ako dito, yung nag-ano ako, nagbayad ako ng one year sa sa bahay na yun na sa Pag-ibig, ha.
Ah,
Sa nineteen, nineteen years ah. Uy, ang, ang six thousand ko, ang six thousand ko nga ginbayad sa one year na yun, tapos hindi na ako nagbayad-bayad sa ilang taon, no.
Ah.
Nine, naging nine, almost twenty thousand.
Oh, wow, 'di malaki.
Oo, sa Pag-ibig.
Oo, amo na, amiga ko gani hambal niya.
Oo, bayaan mo lang ang ano niya. At saka kung ang Pag-ibig, at saka kung pwede mo rin yan na hindi mo kunin yan eh, kasi may interest din yun eh.
Kaya nga.
Ah, sa man, dyan sa Manila, oh.
Sa, ah, sa yung Pag-ibig kita tis makon bisan five hundred lang kuno kuda bulan, within five years marakaro.
Kada bulan?
Oo.
five hundred pesos?
Pesos?
Oo,
Oo.
Mm.
five hundred dollars.
Oo.
<unintelligible> Daming mga kaibigan ko nagsabi yung isang P R
Mababa, konti lang yan.
Oo, oo, inyo bata pa kamo amon
dito.
Mm.
mal-am na kami, umpisahan nyo.
Yung isang P R dito, kinausap din ako.
Iba na nga, kasi iba na ngayon ang ano kakwan. Ha?
Nagtititi din saan ka gadeposito, sabi ko paunti-unti naga sa P N B. Sabi niya sa Pag-ibig ka ti magdeposito.
Hmm.
Sabi niya sa akin.
Pero lahat lahat naman ng ano dito may Pag-ibig eh. Ba, oo.
Kaya nga may mayroon na kami, kaso wala wala na mo nahulugan.
Oh, oo. Ay, so ti ako, one year kong hinulugan yung six thousand, pinabayaan ko naman.
Hindi ka hindi bla, gabayad kita, taga puli ka to, gabayad kita sa Pag-ibig.
Tapos sana nga umuwi ako doon.
Ilang ah.
Oo, gabayad tayo sa taga puli na to na.
Eh, hindi.
Akon galing hindi ko i-continue, taga uli lang akon.
Sa S A.
Ako nang pagbayad. Pero pagbalik ko na dire, monthly, hindi ko na i-continue ang ako nga Pag-ibig. Pero kaisa ko yaya.
Pero at least member ka na, member ka na dyan.
O, remember ka na gani.
Ah, ako sa S S, ganun din, member na ka na na dyan.
Oo, eh, tapos idiretso nyo na lang bayad-bayad sa kuan sa P N B, Pag-ibig.
Tis.
Sa kaysa no tama ato ay.
May ara sila nga two hundred, may ara sila five hundred.
<laughs>
Mm, mayad may banggo da makabulig ka nato tis pay.
Oh, kaysa no tama Yo, di.
Mm, kasi bata pa kamo, pa kami.
Mm.
Gani inyo bata pa kamo.
Hmm, a- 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 ako, hindi na ako nag-ano niya.
Hmm.
Akon is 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 na lang ang akon gina-continuous bayad.
Pero do ka ka S S mo?
Sobra na ko one hundred.
twenty? Ako do
Ko one hundred forty na ko.
Kay,
do ako do karon nga tuig ako ma eight years pa lang.
Eight years pa lang.
kay kung mag, hindi, hindi lang mag-abot ng sixty kanyan eh.
I-continuous lang sa hasta maka one hundred twenty.
Months.
Oo, mga ten years.
Ah.
Ako gani nag why pa ko kalambot sang kuan ha, sang ten years to pay ha, nag-loan ako. Hindi ko expected nga naka ten thousand ako eh.
Hmm.
Yung, kay Kyrex, ang uh,
Pag-loan ko, first time ko nga loan.
Ti okey maga ko mag-loan ta sa S S gamay man lang interes?
kunti lang siguro.
Ang bilang interest man. Ay, nag, nag-loan ako, ang akon nga monthly nga bayad, four hundred monthly malang.
four hundred peso?
Oo. Tapos ang atong time galing dugay na to.
Ah.
Di subong ang aton nga eh, ah, S S S one thousand forty na, di ba?
Eh, siguro kung mag-loan ako basi hindi lang basi mga twenty na siguro kung mag-loan ako.
Sobra do guro.
Siguro.
Pera imong nabaydan sa S S mo do karon?
Ang normal lang gani, pinakanubo lang gani. Ang one thousand.
Ti do kar ti do karon one thousand one one thousand forty do bala mo ya.
Oo, ti amo lang na.
Ti mo damakon?
Kay isang time ko to nga nag-loan ako, five hundred pa lang to ang kwan.
Hmm, five fifty.
Ang mat oh, five fifty. Pero naka-loan ako sa P E P. First time, first time ko.
Hmm. Ay, maando lang ah. Ako may
Amo na lang na ang diretso ko, hindi na ako nabayad sa Pag-ibig ko kay pila na ko nga daan di siling ko hindi na ko.
ah, nami dahil ko may pag hindi ato tis.
Alanganin na rin mag-abot ko sa six, manog sixteen ako, three years na lang di alanganin sa five years. Di siling ko hindi na ko, hindi ko na pag diretso ko, hindi na ko na lang magbayad.
Ah, na.
S S na lang naton nga habang hari diri ako, sige lang ako nga bayad-bayad kay at
Oo, oo.
Pero ang binayad mo dyan sa Pag-ibig, sa Pag-ibig, makuha mo yan eh.
least mag six mag sixty. Kung gani makuha mo malansam mo yun.
Eh, tingnan, tingnan mo sa akin. Nakuha ko yung six thousand mo, naging almost nineteen plus,
Hmm.
Oo, ang ang uh, wala mo na ko interest sa Pag-ibig.
nineteen K.
Hmm. Ti, oh, di kita tis maano kita ah, follow up ta ah.
Di mo pila ka pa lang ga.
Imbis forty-five.
Di ba? Por, oh. Di at least mga edad ka sa sing five years, fifty ka oh. Oo, nako na yun ang Pag-ibig mo.
Ito sige tis mabayad-bayad kita.
Hindi, kung hambal ni, ni Sita, katong kung malaki, malaki ang S S ni Sita, kung hindi siya naglaro, may sabi niya sa akin, malaki siya. Ay, Rex, ni S S, oh, ten thousand.
Ang iyang uh, pensyon.
Tapos ang binigay sa kanya pa.
Diyan. Lantawan na bla sige ko buhay da tindog ko masakit. Diyan kay butang ay para kita tatanan ah.
Makita, gidi kung ano yung ano natin.
Ah,
Hindi pa magtindog.
Hindi, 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 kung isa, kung, kung mag, mag, ko sa magbakal ko liwat kabulong ni ante, mahapit ko ko kay Nida.
amo niya ang buhay ng O F W. Ang mapit ang training.
Sa P N B.
Kung Domingo, ano sa yata eh. Nida?
Hmm.
Nakuran do man.
Domingo, ay makuko ka ano. Domingo, kag way mako gaga.
Dali dala ten minutes dali na.
Mas hindi na lang daan.
Domingo, ari ko durong tawo.
Di dali nila matapos.
Hindi ko ka. Ano, sinida.
Pero hindi na masyado subong kay nga ang iban online kung sa naga kuan padala online.
Pwede na yan, sinida ka balakan. Monday to Friday, okay.
Dali mo kala lamang lang.
Tapos kuan tapos dasig lang subong pag Domingo, dasig lang subong padala.
Hindi ka galing.
Hindi ko lang dati. Dasig lang
Dali na dyan. Pag thirteen, thirteen minutes wala video ko mo.
Ah,
Ay, maan ko.
Sige, believe ka guys. Unya isa to nang tawang na katorobos na. <laughs>
wala siguro. Mayat para siguro na nag
Wala nakasadya lang. Ilibot, ilibot ako nung dyan kami. Kapit kami sa M R T station. Na.
Unsa isa tanan nga enjoy man oh. Nga enjoy tanan. Ah, yan guys. Wow. Masarap. I enjoy guys. Enjoy life to the fullest. Yan lang guys. Thank you for watching. Guys, kunting-kunting kimbot na lang. Please subscribe my channel, comment and share. Please, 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 please guys. Ilang ano na lang, magka one K na yung subscriber ko. Kaya please, sa wala pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Love you all. Bye-bye. God bless.
Umalis na siya, ate. Ah, di ngayon, siyempre, hindi naman ako pwede magsama sa kanya dahil si auntie, isa lang yung